Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Ang ginintuang susi. The Golden Key. Hello mga kabulilit. Sigurado akong ready na kayo para sa isang bagong kwento na puno ng saya at adventure. Pero teka, may tanong muna ako. Kung makakakita kayo ng mahiwagang ginintuang susi, anong gagawin nyo dito? Ano ang una ninyong susubukan buksan? Interesting, di ba? Huwag kayong aalis dahil aalamin natin kung paano nagdala ng kakaibang adventure ang susi na ito sa buhay ni Tonton. Tara, samahan niyo ako sa kwento natin ngayon, dito lang sa Bulilit Channel. Let's go! Sa isang malayong baryo na tahimik at mapayapa, nakatira ang isang batang mahilig maglaro sa labas, si Tonton. Si Tonton ay kilalang matulungin, ngunit minsan ay sobrang curious sa mga bagay-bagay. Gustong-gusto niyang mag-explore sa gubat malapit sa kanilang bahay, lalo na kung wala siyang ginagawa. Isang umaga, habang naglalaro ng taguan kasama ang kanyang alagang aso na si Bantay, bigla niyang nakita ang isang bagay na kumikislap sa lupa. Ano kaya ito? Tanong niya sa sarili. Lumapit siya at pinulot ang bagay na iyon. Nagulat siya nang makita niyang isa itong susi na kumikislap na parang gawa sa purong ginto. Habang hawak niya ito, napansin niyang may nakaukit dito na mga salitang, "Ang susi sa iyong tadhana." Ang susi sa tadhana? Ano kaya ibig sabihin nito? Sabi ni Tonton, sabay kahmot sa ulo. Dahil sa kanyang pagiging curious, naisip niyang hanapin ang bagay na maaaring buksan ng susi. Bumalik siya sa kanilang bahay at sinubukan niyang gamitin ang susi sa kanilang lumang baul. Ngunit kahit anong pilit niya, hindi ito magkasya. Sinubukan rin niya ito sa pinto ng kanilang bahay, pero hindi rin ito gumana. Hindi pala para sa mga bagay na ito, sabi niya habang napapaisip. Naengganyo siyang bumalik sa gubat para ipagpatuloy ang paghahanap. Habang naglalakad siya, napansin niyang tila nagbabago ang paligid. Ang mga punong kahoy ay parang mas berde at mas mataas kaysa dati. Ang mga ibon ay kumakanta ng kakaibang tono, at ang hangin ay tila may dalang misteryo. Teka, bakit parang mas kakaiba ngayon ang gubat? Tanong niya sa sarili. Sa bawat hakbang niya, nararamdaman niyang tila may gabay na nagdadala sa kanya sa tamang direksyon. Habang naglalakad siya, biglang napansin niya ang isang malaking puno na may butas sa ugat nito. Sa loob ng butas ay may isang kahon na mukhang antigong-antigo na. Baka dito gumagana ang susi, Excited niyang sabi. Sinubukan niyang isaksak ang ginintuang susi sa kahon, pero hindi ito pumasok. Hala! Hindi rin pala para dito ang susi, sabi niya nang may halong pagkadismaya. Pero hindi siya sumuko. Alam niyang may dahilan kung bakit napunta sa kanya ang mahiwagang susi na ito. Mga kabulilit, kung kayo si Tonton, ano kaya ang una ninyong susubukang buksan gamit ang ginintuang susi? Isang mahiwagang pinto? Isang lihim na kaharian? At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share ng kwentong ito para mas marami pang bata ang makasali sa adventure natin. Tara na, balik tayo sa kwento. Sa kanyang patuloy na paglalakad, nakarating siya sa isang mahiwagang kuweba na natatakpan ng makakapal na halaman. Matagal na siyang naglalaro sa gubat, pero ngayon lang niya nakita ang kuweba na ito. Mukhang espesyal ito, sabi niya habang sinusuri ang kuweba. Dahan-dahan siyang pumasok at nakita niya ang isang pintuan na yari sa kristal. Ang pintuan ay kumikislap sa dilim ng kuweba, at may nakaukit dito ang pangalan niya. Tonton. Grabe. Para sa akin talaga ito, sabi niya habang napapanganga sa gulat. Sinubukan niyang isaksak ang ginintuang susi, at laking gulat niya nang biglang bumukas ang pintuan. Sa likod nito ay isang lugar na tila hindi pa niya nakita kahit kailan. Ang paligid ay puno ng liwanag, at narinig niya ang masarap na tunog ng mga ibon at waterfalls. Habang naglalakad siya sa mahiwagang lugar, napansin niya na may mga imahe na naglalabasan sa hangin. Parang mga larawan na lumulutang, ngunit buhay na buhay. Napansin niyang ang mga ito ay pawang mga alaala niya. Nakita niya ang mga araw kung kailan tinutulungan niya ang kanyang nanay sa paglilinis ng bahay. Nakita rin niya ang araw na pinahiram niya ng laruan ang kanyang kaibigang si Biboy. At higit sa lahat, nakita niya ang araw na tinulungan niya ang isang matandang lalaki na nadulas sa putikan. Teka, ito ba ang kayamanan? Tanong niya sa sarili. Ang mga alaala ko? Biglang nagpakita ang malamyos na boses mula sa hangin. Tonton, ang ginintuang susi ay hindi lamang para buksan ang mga bagay sa labas. Ito ay susi para buksan ang iyong puso. Ang tunay na kayamanan ay nasa pagmamahal at kabutihan na iyong naibabahagi sa iba. Ngumiti si Tonton habang tumutulo ang kanyang luha. Ngayon ko lang naintindihan. Ang tunay na yaman ay hindi nasa ginto o pilak, kundi nasa puso ng bawat tao.
Matapos ang mahiwagang karanasan, bumalik si Tonton sa kanilang bahay dala ang bagong pananaw sa buhay. Simula noon, mas lalo siyang naging mabait, matulungin, at mapagmahal sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Sa tuwing makikita niya ang ginintuang susi, naaalala niya ang aral na natutunan niya, na ang pagmamahal at kabutihan ang pinakamahalagang yaman. Kabulilit, nagustuhan niyo ba ang kwento? Ano kaya ang gagawin niyo kung may sarili kayong ginintuang susi? Saan niyo ito gagamitin? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong puno ng aral at saya. Kita-kits ulit sa susunod na kwento, dito lang sa Bulilit Channel. Paalam, mga kabulilit.